Guys, good morning. Ngayong araw ay maganda ang panahon. Guys, at salamat pala guys sa mga nag-support sa akin. Ayan na guys, ang init-init na guys. Oh. Ayan. Init na ang panahon. Ilang araw na yung ano, umuulan. Ayan. Ayan guys. May panabong dito oh. Sa ahente siguro to. Ayan na guys. May tinanim ako dito. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda ng panahon. Guys, init na siya. Ang init-init na. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Yan pag ano, walang masyadong gawa dito. Tambay lang. Ayan guys. Pinagawaan yan dito ng pahingahan. Ayan. Meron pang ahente yan na isa. May isa pang ahente guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan yung pahingahan namin dito. Ayan. Salamat guys sa mga nag-support o nag-subscribe na ako. Ayan guys. Ayan. Punta muna ako sa room namin mag-charge. Kasi lubat na ako. Ayan guys. Oh. Sobrang init na. Yan. Init na guys. Ang init-init na. Ayan. Ayan guys. Nag-trim ako kanina kasi ano na siya. Dami ng ano. Daming dahon. Ayan. Init na guys. Ayan siya guys. Init na ang panahon. Sobrang init. Ang aga-aga. 8 pa yata to. Alas 8. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang init na guys. Ayan guys. Magcha-charge ako mamaya. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Init na siya. Bye-bye guys. Thank you for watching. Tsaka thank you, thank you guys sa mga nagsusupport guys. Bye-bye.